Hello mga kadog lovers, hello mga ka-newbie, welcome po muli sa ating channel ang Pet Vlog Unlimited. So ngayon guys, eh, gumawa tayo ng video tungkol dun sa mga bagay o sampung bagay na alam na alam ng mga Belgian Malinois owners. Ito naman ay alam din ng iba, pero kuminsan ay mer meron silang tinatawag na misconception tungkol sa bagay na yun. Pero yung mga Belgian Malinois owner, alam na alam po ito. So maikli lang ito guys, no? Para karoon ng ideya doon yung mga newbie tungkol sa kung ano ba nilang dapat nilang asahan kapag mayroon na silang Belgian Malinois. Countdown po tayo, magsisimula tayo sa sampu o sa ika ten. No? Number ten na bagay na taglay ng mga Belgian Malinois is yung good stamina. Okay? So mga Belgian Malinois po ay mayroong napakahusay na stamina. Napakatagal nilang mapagod, kaya nga ang laging sinasabi ng mga dog owners, ng mga Belgian Malinois owners is dapat mabigyan natin sila ng sapat na exercise kasi napakahusay nilang uh, companion kapag tayo nagjo-jogging, nag-walking, at sa iba pang mga activities. Okay? May mga breed po na hindi kagaya ng mga Belgian Malinois na hindi ganoon katibay ang stamina. Okay, yan po ang number ten. Number nine. Ang number nine ay ang mga Belgian Malinois po ay very people-oriented. Ibig sabihin ng mga ito ay uh, uh, magandang kasalamuha at gustong-gusto nila nakasama ng kanilang owners. Kung ito po ay maisosocialize ng ayos sa mga Belgian Malinois po, ay magiging napakahusay na family dog o kasama sa mga bahay. So yun po kasi ang iba, ang mis- misconception ng mga wala, hindi pa nakakapag-alaga ng Belgian Malinois, sinasabi nila na ang Belgian Malinois ay aggressive at uh, para lang doon sa mga experienced owner at hindi ito pwedeng gawing family dog. Okay po, no? Uh, sapagkat ang mga Belgian Malinois, kung nasanay po ng, na-train po ng ayos ay magandang kasama sa bahay. Number eight, na po, na factors tungkol sa Belgian Malinois. Mga Belgian Malinois po ay gustong-gusto nila yung pinipraise sila. No? Pinipraise, uh, pinapapurihan. Yun po isang katangian ng mga Belgian Malinois. Kaya kapag may nagagawa sila mga tama, good behavior, positive behavior po, uh, at sinasabihin natin sila ng good boy, good girl, o ating pinipraise sila, yun po ay nakatutulong upang matutuhan nila ang isang command o isang particular na behavior. Yun po number eight. Number seven ay ang mga Belgian Malinois po ay light shedder. Yun po ang number seven. Ang mga Belgian Malinois ay light shedder lamang. Ibig sabihin, hindi po kagaya ng ibang breed na malakas mag-shed, no? Ang Belgian Malinois ay twice a year lang halos nagsished at at the minimal ano lang po, kunti lang. Hindi kagaya ng uh, German Shepherd Dog at ang uh, iba pang dog na masyadong malakas mag-shed na ano pat sa bahay nyo, walang part ng bahay natin ang hindi mayroong walang balahibo. So, bagaman nagsished din ang mga Belgian Malinois ay ano lang po siya, minimal lang. Okay. Ang number six na alam ng marami Ang mga Belgian Malinois po ay very agile. Ano po, agile siya o yung uh, kung sa tao pa ay napaka-athletic po nila ng mga Belgian Malinois. O ay makikita natin sa mga video ng mga Belgian Malinois ay tumatalon sa napakahabang distansya. Ang mga Belgian Malinois ay umaakyat sa mga pantay na pader na vertical, mga puno, dahil sa kanilang pagiging athletic po ng mga Belgian Malinois. At kitang-kita naman yan at baka yan ay alam ng marami dahil sa nakikita nila. Okay, ang number number five. Ang number five po, number five. Ang Belgian Malinois ay master o dalubhasa sa pagbasa ng ating emosyon, ng ating mga nararamdaman, ng ating mga ekspresyon, gesture o kilos ng ating katawan ay binabasa po yan ng mga Belgian Malinois na kagaya ng isang aklat. Kaya nga, uh, sinasabihan yung mga nagtitraining, dapat kapag nagtitraining ay relax at uh, dapat meron tayong uh, positive, no, na kaisipan at pasaya, no, para kasi nababasa yun ng mga Belgian Malinois at uh, depende sa ating emosyon, sa ating mga reaksyon ay tumutugon po sila. Okay? Yan po ang number five. Ang number four, number four po, kaapat, mga Belgian Malinois ay tumutugon lamang sa training sa pamamagitan ng tinatawag na positive reinforcement training. So kung kayo, tayo po ay bago pa lang at uh, maraming nagtatanong sa atin kung pwede bang paluin ang mga Belgian Malinois, pwede ba silang ituwid gamit ang mga correction, pwede naman po kung sa tamang antas. Pero mas tumutugon po o, o mas nagre-response po ang mga Belgian Malinois sa positive reinforcement training. Meron po tayong video tungkol dyan kung saan ay ginagamit yung marker training na pamamaraan na nakabase sa food reward. O, na kapag sumunod yung dog, ay binibigyan natin ng rewards. Kaya sinasabihan ng mga praise, pinipraise sila, pinapupurihan. Yun po ang positive reinforcement. Mas madali po silang matuto sa ganoong uri ng pagtuturo kaysa sa iba pang pagtuturo. O, kasi sila po ay sensitive sa reprimand. Doon po natututo ng mabilis ang matatalinong breed na ito ng aso. Okay, yun po ang number four. Number three na tayo, mga dog lovers, mga newbie. Ang mga Belgian Malinois po ay mayroong tinatawag na amazing bite force. Okay, so maraming dog na meron ding malalakas na bite force na sinusukat sa pamamagitan ng P S I o yung pong tinatawag na pound per square inch. So ayon sa ginawang pagtaya o pagsusuri, ang bite force po ng Belgian Malinois ay umaabot sa one hundred ninety-five P S I to two hundred fifty kasi nag-generate po ang kanyang bite force. Depende kung gano'n siya kagigil, pwede itong mas mataas pa. So, kaya makikita natin ano, mga Belgian Malinois mahilig mangatngat, kahit mga metal, kahit mga kahoy na matitigas, eh kaya nilang ngatngatin sa pamamagitan ng kanilang mga ngipin dahil meron nga po silang kamanghamanghang bite force. Kaya nga ginagamit din sila bilang mga protection dog. Okay, yun po ang number three. Ang number two, mga kadog lovers, mga kanyubi na marahil alam din ng marami, Ang mga Belgian Malinois po ay mayroong natural protective instinct. So, ibig sabihin ay uh, kapag meron po tayong Belgian Malinois, normal po na sila ay kumakahol sa hindi nila kilala. Normal po na ipinagsasanggalang nila yung kanilang perimeter, yung kanilang lugar na binabantayan. At normal din mag, na magpakita sila ng aggression doon sa mga hindi kabilang sa kanyang pamilya na kumikilos ng hindi, waring hindi ukakatwa na po, kahina-hinalang kilos. Na, na, nararanasan niya ng marami na ang kanilang Belgian Malinois, bagaman walang protection train, training, ay uh, kumakahol, nag-warn, at nagpapakita ng aggression doon sa mga taong kumikilos ng kahina-hinala, sapagkat ang mga Belgian Malinois po ay mayroong tinatawag na natural protective instinct. Okay, number one. Sa top one na po tayo ng katangian ng mga Belgian Malinois. Ang mga Belgian Malinois po ay napaka-loyal, yung kanilang pagiging very loyal sa kanilang master. So, marami ang uh, nag-alaga ng Belgian Malinois na hindi nila na-appreciate yung katangian ito ng mga Belgian. Kasi po, bakit natin nasabi yan? Kapag sila ay nag-alaga ng Belgian, lumaki na ito at nagkaroon ng problema na hindi nila napalaki ng tama, ito ipinapa-adapt, ipinamimigay, binibenta, o, o ibang pananalita ay dinidispose nila. So, pero kumusta naman yung loyalty ng ating mga Belgian Malinois? Ang Belgian Malinois po ay nagpapakita ng loyalty sa una niyang owner o master. So, kapag yung bond ay uh, lumago na o na-build na sa pagitan ng una nagmamayari sa kanya, nahihirapan po ang ating mga Belgian Malinois na ibigay yung kanilang loyalty doon sa susunod na may-ari sa kanya. Kung minsan kaya nagkakaproblema yung ating mga dog doon sa mga bagong owners. Kasi po sila ay napaka-loyal sa kanilang owners. Lalo na ta, tama yung naging pagpapalaki, nagkaroon ng mahusay na bonding between sa pagitan po ng dog at ng kanyang handler. So, dapat malaman ito ng mga newbie, ng mga new Belgian owners na once na tayo po ay nag-adapt o nag-alaga ng mga breed na ito ng dog, dapat ay alam natin yung responsibilidad na kaakibat nito. Ito ay maaaring umabot ng twelve to fourteen years na pag-aalaga at pakikipagsamahan natin sa breed na ito. Hindi natin sila basta pinamimigay dahil nga mga Belgian Malinois ay matatalinong dog na yung kanilang loyalty ay binibigay lamang nila sa iisang tao. Okay. Okay, sana ay nakatulong ang maikling impormasyon ito para sa ating mga dog lovers, mga ka-newbie na po na gustong mag-adapt, mag-alaga ng Belgian Malinois. At uh, isang kahangahangang mga bagay na po na taglay ng mga Belgian Malinois na kung tayo po no, ay handang uh, maglaan ng panahon at uh, balikatin ang responsibilidad bilang mga responsible dog owners, isa pong kasiyasiyang uh, karanasan o experience na naghihintay sa atin sa pagkuha natin ng kamanghamang o amazing breed na ito. Thank you so much guys. Salamat sa inyong panonood sa ating channel. At para po sa mga hindi pa nakasubscribe, pwede na po tayong mag-subscribe. Paki-like na po din ang ating video at paki-hit ang notification bells upang sa mga susunod nating upload ay ma-notify po tayo. Salamat guys at sana patuloy po tayong mag-ingat. Bye-bye!